Ang tatay na ililigtas ang mga anak niya mula sa isang alien invasion. Huwag niyo nang panoorin yung basura with the same title. Ito na lang panoorin niyo. Susundan natin dito ang isang tatay na bibihira mag-alaga doon sa mga anak niya. Isang araw, dito nga muna sila magsasama-sama sa isang bahay, pero ang masaya sana nilang bakasyon ay mauuwi nga sa takot ng may dumating ng mga aliens. Sa pagdating ng mga aliens, inatake na to agad ng lahat ng mga tao at sinira nga ang lahat ng madadaanan nito, kaya naman dito nga aaksyon yung tatay para iligtas yung mga anak niya. Dito na nga sila tatakas para maiuwi nga yung mga anak niya doon sa nanay nilang nasa kabilang lugar nga na hindi magiging madali dahil nga doon sa mga alien and dahil na nga rin sa mga desperadong taong gusto nga ring tumakas. Kaya naman, dito nga gagawin ng tatay ang lahat para maligtas at maprotektahan nga yung mga anak niya kung saan may mga gagawin nga siyang hindi na niya mababawi. Title ng movie, War of the Worlds. Habang pinapanood ko to, hindi ko maiwasang maalala yung <laughs> Scary Movie four kasi ito yung pinaka-main nilang pinarody dito eh. Ayun, balik na tayo doon sa may movie. May mga ilang scenes dito na natakot din talaga ako, katulad nga ng river scene, yung basement scene, and syempre, yung tumatakas nga sila doon sa alien habang nakasakay sila doon sa sasakyan nila. Ikaw ba hindi ka matatakot na may isang higanting alien na parang octopus, tapos nang laser, tapos magiging Johnson's Baby Powder ka kapag natamaan ka? Watching this film, hindi naman to perfect film to be honest eh. Pero kung napanood niyo yung <laughs> bagong War of the Worlds, magmumukha tong masterpiece. <laughs> Well, in defense naman sa may movie na to, hindi naman daw pala talaga dapat War of the Worlds yung title na to. Ginawa lang nila War of the Worlds kasi nga, anniversary nung movie ni Tom Cruise na War of the Worlds. Kumbaga pinagsabay nila para mapansin tong bago, and in a way, naging problema pa yon kasi nga, nakukumpara yung dalawang movie. By the way, kaya to naka-zoom format kasi nga, ginawa nila to <laughs> during lockdown. So ito yung mga panahon ng mga parang, ano ba yung mga movies nun? Basta yung mga zoom na mga horror movies. So kaya ganyan yung itsura. Speaking of Tom Cruise, isa rin to sa mga roles niya noong two thousand na nagamit talaga yung range niya as an actor eh. And sana nga bumalik sa mga ganitong roles like yung Vanilla Sky, Minority Report, Tropic Thunder, and syempre yung Collateral nga. Kasi may range naman talaga siya eh. And as much as I love yung mga Mission Impossible movies, I would love to see him in more challenging roles din talaga. Pag-usapan naman natin yung story ng mismong movie. I love yung introduction ng relationship nga ng family nila, plus yung pagpasok nga ng mga aliens na sobrang nagustuhan ko yung pagkakakwento nila noong una. First and second act, okay naman, pero pagdating talaga doon sa may padulo, papuntang ang third act, doon na medyo naging all over the place nga yung kwento, and sayang lang kasi ramdam mong masyadong minadali eh. Alam na kung paano nila natalo yung mga aliens na, ah, natalo sila basically kasi nga, aliens, eh hindi lang sila taga dito sa Earth. Ayun na yun. <laughs> Kasi ang ganda na ng pagkakagamit nila ng mga aliens and yung mismong alien invasion scenes nga nila dito, na ginamit talaga yun nila yun to create horror and tension nga doon sa story, lalo na nga yung mga part na umaatake nga sila. Kita naman nila kung gaano kalakas and ka-O P nga itong mga aliens na ako na nanonood, iniisip ko talaga, paano kaya nila ito matatalo? Tapos ayun nga, Ganun lang, <laughs> kaya hindi lang talaga maayos for me yung conclusion ng lahat ng binuo nila. Naman sa family angle dito, I get the message na pinaparating nga ng story na it's about an absentee father na kailangan protektahan nga yung mga anak niya na hindi naman niya masyadong inaalagaan before. Great story angle and conflict nga para sa isang mag-ama, tapos kapag unti-unti na nga nilang binubuo, pero for me kasi, hindi rin talaga nila masyadong na-explore and parang sinabi na lang nila na, okay na yan, magkiklik na na, okay na sila as father and son and daughter. <laughs> Though I like naman yung hinayaan nga niya si Robby na makapaglaban nga doon sa mga alien na signifies nga na pinagkakatiwalaan na nga niya yung anak niya, tapos with Rachel naman na pinoprotektahan nga niya doon sa lalaking posibleng ang maging dahilan para mahanap nga sila ng mga aliens. Kumbaga those two scenes nga shows yung improvement nga niya bilang tatay sa mga anak niya, pero for me kasi, it wasn't enough to build and para maparamdam nga sa mga audience yung growth ng relationship nga nila. Too abrupt and biglaan and sana mas na-build lang throughout the story. Kaya ng title ng movie, War of the Worlds, and ang torta rating ko for this film ay six point five out of ten.